Sa inyong lahat. Kagaya ng ating nabanggit, no, ngayon ay ang dakilang kapistahan, no, the anticipated Mass ng kapistahan ng pagdiriwang ng banal na pamilya, ang pamilya ni Jesus, Maria at Jose. Ang bawat isang nilalang sa ibabaw ng mundo ay bahagi ng isang pamilya. Pamilya ang siyang pinagmulan ng bawat isa po sa atin. At ang bawat isa ay galing sa isang pamilya. Wala pong taong bigla na lamang sumingaw na lamang. At sa pagkakatawang tao po ng Diyos, minabuti po niya na maging bahagi ng isang pamilya. He entered the world through a family. He entered the world through the context of a community. Kaya nga po napabilang si Jesus sa isang angkan. At sa loob ng pamilya, naging tao ang Diyos. Tunay ngang si Jesus ay para sa pamilya at ang pamilya ay para sa Diyos. Kung kaya nga po ngayong ating ipinagdiriwang kapistahan ng banal na mag-anak, mainam po na tignan po natin yung katotohanan ito. Yung po bang ating sariling pamilya, para kanino? Para kanino ang ating sariling pamilya? Ito po ba ay para kay Jesus? Ito po ba ay para sa Diyos? Ang unang bagay po na dapat natin harapin ngayon sa ating pagdiriwang ay kung ang Diyos po ba ay nasa sentro ng ating bawat tahanan. Alam ninyo, nagsisimula po yung kawalan ng pagkakasundo, pagmamalasakitan, pagbibigayan, kagaya ng paalala ni San Pablo sa pangalawang pagbasa, kapag wala si Kristo sa loob ng pamilya. At pangalawa, bakit po ba tinawag na banal ang pamilya ni Jesus, Maria at Jose? Ito ba'y dahil doon isinilang ang Diyos? Ito ba'y dahil pinuspos ng biyaya ang mahal na Birhen? Ito ba'y dahil pinili si San Jose? Hindi. Banal ang pamilya ni Jesus, Maria at Jose sapagkat pinabanal sila ng kanilang pag-ibig. Pinabanal sila ng kanilang pagmamahalan sa isa't isa bilang isang pamilya. Banal na pamilya hindi lamang dahil isinilang si Jesus sa kanila. Pinabanal ang mag-anak ng ito ng dahil sa pag-ibig. At kung ating titignan, pag-ibig po ang siyang pinakarurok, ang pinakaugat, ang lahat ng dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng unang Pasko. Pag-ibig ang dahilan kung bakit nanalig at naniwala ang mahal na Birhen. Nang dahil sa pag-ibig, kinailangang talikuran ni Jose ang kanyang sariling plano at pangarap sa kabila ng kawalan ng katiyakan.
At ngayong gabing ito, ibig kong maniwala na nagpapatuloy tayo sa loob ng pamilya sa ngalan ng pagmamahal. Hindi ko alam kung natatandaan ninyo, mayroong isang nagtanong sa akin, sabi niya, Father, ang tagal ko na pong inaalagaan ang nanay kong may sakit. Ang dami po namin magkakapatid, pero ako lamang po yung nag-aalaga sa kanya. May sariling buhay din po ako. Hanggang kailan ko po aalagaan si nanay? Alam niyo, hindi ko po makuhang husgahan yung lumapit sapagkat alam ko po ang kanyang ibig sabihin. Hindi naman talaga sadyang madali mag-alaga ng may karamdaman. No? Sa mga nakamit na po sa mga parents ko, no? Yung nanay ko po malakas pa, yung tatay ko po naka-wheelchair, no? Kung ilang taon na akong pari, ganun taon na po siyang may sakit. Hindi siya dito kumakain, kundi may peg, no? Kaya alam ko yung ibig niya sabihin na hindi po madaling mag-alaga. Pero sabi ko po doon sa lumapit sa akin, hanggang kailan? Kung gaano mo siya kamahal. Kung gaano kalalim ang iyong pag-ibig. Kaya ngayong gabing ito, hindi man pamilyang banal sa paraan tayo makikilala, pero pwede tayong pabanalin sa ating tahanan sa pamamagitan ng ating pagmamahalan, sa pamamagitan ng pag-ibig sa bawat isa. At sa ganitong diwa po natin, ibig, no, napasimulan yung pagdiriwang natin, no? Ngayon po, Christmas party ng ating parokya at dambana, no? Alam na alam mong Christmas party kasi konti tayo ngayon. <laughs> Sa Christmas party na didiretso, no? Pero alam ninyo, no? Sabi ko po sa mga volunteers po natin, hopefully by this time, hindi nyo lamang po ako nakikilala bilang kura paroko. Hopefully by this time, alam ninyo kung ano yung mga pinahahalagahan ko. What are my values? What do I value in life? At alam ninyo, bilang isang pari, ang numero uno po sa akin, yung ugnayan. Aanhin po natin yung maraming activity kung hindi naman tayo magkakakilala. Aanhin po natin yung maraming ganap kung hindi naman malalim yung ugnayan po natin. Kaya yun po yung unang panawagan, no? Napakaganda na sa pagdiriwang natin ng Christmas party, ah, ang panawagan pala, hindi lang basta maging taong simbahan, hindi lang pala maging volunteer, kundi ang panawagan sa atin, maging magkakapamilya.
At ang pinaka-pundasyon ng ating pagiging magkakapamilya ay yung ating pagmamahalan. Alam nyo, hindi ko po kayo masisisi kapag sinabi nyo po sa akin na, Father, madali pong sabihin yan kasi pari po kayo. Hindi po. Magkukumpisal ako sa inyo. Kahit po pari ako, may mga pagkakataon po talagang kahit may krus ako sa dibdib, sasabihin ko talaga, Panginoon, ikaw na bahala sa parokyano ko to. Totoo. May mga tao po talagang sadyang susukat ng aking pasensya. Pero alam niyo, ano po yung, ano po yung nagbibigay sa akin ng katatagan? Simple po lamang. Lagi kong impina, binabalikan yung paalala sa akin nung ininstall ako bilang inyong kura. Ang sabi sa akin ni Kardinal, maging maibiging tatay, maging mapagmalasakit na pastol, maging marunong na guro. May mga pagkakataon po, aaminin ko sa inyo, nasasaktan ako. Pero lagi ko pong iniisip, ah, mas lalo kong dapat mahalin ang taong ito. Sa mga pagkakataon po na minsan nasusugatan din yung damdamin ko bilang isang pari, lagi kong pinapaalala sa akin sarili, ah, tatay pala ako. Ah, pastol pala ako. Ah, tagapagturo pala ako. At yun po yung unang paalala sa atin. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon magkakaunawaan tayo. Hindi naman talaga sa lahat ng pagkakataon magiging masaya at walang problema yung ating magiging ugnayan. Pero, ano po yung laging paalala? Sa bawat panahon at yugto, pagmamahal ang siyang paanyaya. At kagaya ng aking paalala dun sa lumapit sa akin, hanggang kailan? Hanggang kailan ko po pagtitiisan itong miyembro naming matigas ang ulo? Hanggang kailan pagtitiisan itong coordinator? Hmm. Na ayaw umalis sa pwesto. <laughs> Taga naipasok ko talaga. <laughs> Ah, gaano kalalim ang aking pag-ibig? Gaano katindi yung aking pagmamahal? Pangalawa, pinapaalala sa atin na ang tahanan ay ang eskwelahan ng pagmamahal. Sabi po ni Saint Augustine, the family is the school of love. Bakit po ang pamilya ang siyang paaralan? Sapagkat sa loob ng pamilya, unang nararamdaman ang pag-ibig. Sa loob ng tahanan, unang natututuhan ang pagmamahalan. Kaya po sa mga magulang na naririto, no, paalala po sa inyo, Ang unang tungkulin po ng mga magulang, hindi lang po magturo ng abakada. Hindi lang po upang dalhin sa Jollibee ang inyong mga anak. Kundi ang unang tungkulin ng mga magulang, iparamdam ano nga ba ang kahulugan ng pagmamahal. Ikwento ko lamang po. Kami pong tatlong mga pari, kanina pong tanghali, nagpunta kami sa S M. No? At kasama namin si Kislot. Sinama ko po si Kislot. Bakit ko po siya kisa-, sinama? Sapagkat may kaibigan po ako na natuwa sa kanya, nagmisa ako sa Ermita, galing Ermita. Sabi niya, Father, hindi niyo po kasama si Kislot. Nasa po si Kislot? Sabi ko, lagi ko ba siyang isasama? Ang ngayon, ang hinahanap ng mga tao, hindi na ako si Kislot. Pakibigay po ito kay Kislot, no? five hundred pesos. Nung isang araw naman, Father, may bigay na regalo kay Kislot, mga tsokolate, may kasamang sobre, three hundred pesos. Sabi ko, maganda palang pagkakitaan tong si Kislot. At nung isang araw, may nabigay ulit sa kanyang regalo, pera, three hundred pesos. Aaminin ko po sa inyo, hindi ko po binigay kay Kislot. Kasi alam ko na kung saan mapupunta yung pera. Mawawala niya. Masyado kayo malisyoso, ha? <laughs> Sabi ko, Kislot, may five hundred ka sa akin, may three hundred ka, may isa ka pang three hundred. Sabi ko, pag pwede na si Father, pupunta tayo ng S M at bibili tayo ng gusto mo. Kaninang hapon, kaninang tanghali, no, kami pong tatlo, binili po siya namin ng isang bestida. Binili po namin siya ng isang magandang sapatos. Binili po namin siya ng isang laruang manika. At alam niyo ang sabi po niya, ngayon lang ako nagkaroon ng ganito. Hindi ko po mararanasan maging tatay sapagkat pari po ako. Pero sa pamamagitan ni Kislot, itinuro niya sa akin kung paano ang ibig sabihin ng pagmamahal. Kaya kahit po medyo matigas ang ulo ni Kislot, tingnan niyo po yung Facebook ko ngayon, lahat yata ng posing at sulok ng S M gusto magpakuha ng litrato ni Kislot. Ako para po akong tatay na sunod ng sunod para kuhanan siya ng larawan. Ah. Kaya shout out sa mga magulang ni Kislot, no? Si Sheena at si Alan. Marami nagmamahal kay Kislot. Maraming gustong magpadama ng pagmamahal.
Hindi ko alam kung ano nangyayari sa loob ng tahanan, pero bilang pari, ipinangako ko sa aking sarili, hanggat ako ang kura ng Peñafrancia, ipaparamdam natin kay Kislot anong ibig sabihin ng pamilya. Anong ibig sabihin ng pagmamahal. At yun po yung panawagan din sa atin. Pagka po kasi minsan, yung bata, mas naunang natutuhan ng pagmumura kaysa ang lengguwahe ng pag-ibig. Pagka po kasi minsan yung bata, mas natutong malaman ang ibig sabihin ng pag-ibig kay Google kaysa sa loob ng tahanan. Mga minamahal ko mga magulang, walang tagumpay na sasapat sa ibabaw ng mundo kung magiging bigo kayo sa pagiging magulang sa inyong mga anak. Aanhin ang tagumpay kung nabigo naman sa pagiging magulang. At ito ang siyang pangalawang paalala po sa atin. Pabanalin nawa sana tayo, hindi lamang ng ating ugnayan, kundi tayo pabanalin din ng ating pagmamahalan. Kaya alam niyo, minsan may tinanong po, may nagtanong sa akin, Father, isang taon na po kayo sa Peña. Ano po ang inyong greatest achievement? Inisip ko pong mabuti. At naisip ko, hindi naman yung nagpagawa tayo ng bubong, hindi ko naman pera yan. Hindi naman po yung nagpagawa ng kisame, lalong hindi akin galing yan. Ang pinaka-greatest achievement ko, ah, maraming batang nakakakilala sa akin. Minsan pa nga po, mas kilala ko ng mga bata kaysa dun sa mga matatanda. Minsan pa nga po, yung bata ang unang babati kaysa dun sa matandang nakipagtitigan pa sa akin. Tunay na hawak ng mga bata ang susi ng langit. Bakit yun po yung greatest achievement ko? Sapagkat sabi ko, ah, may pag-asa at kinabukasan ng Peñafrancia sa pamamagitan ng mga batang ito. Kaya kung yung ibang mga tao, pag maingay yung mga bata, pinapaalis sila. Sabi ko, ah, okay lang manatili kayo sa tapat at patio ng simbahan. At least dito, ligtas kayo. At least dito, kahit kayo ay mga batang maiingay, nalalapit kayo sa ating simbahan.
At yun po yung ibig sabihin ng ating pagdiriwang ngayong gabi. Mamaya magsasaya tayo bilang isang parokya dahil Christmas party. At ngayon, magdiriwang tayo ng kapistahan bilang kapistahan ng banal na pamilya. Hindi man tayo mga kapamilya ni Jesus at Maria, pero pwede tayong pabanalin ng ating pagmamahalan sa isa't isa. Pwede tayong pabanalin ang ating ugnayan sa bawat isa. At higit sa lahat, pwede tayong pabanalin ng ating tunay at malalim na malasakit. Bilang inyong kura paroko, ito po ang aking panalangin. Nawa ang bawat pamilya sa ating parokya, hindi lamang magsama-sama, hindi lamang manatiling magkakabuklod, kundi ang tanging panalangin ko para po sa inyong lahat, kagaya ng pamilya ni Jesus, Maria at Jose, tayo rin ay maging banal na mag-anak. Paano mangyayari yon? Pababanalin tayo ng ating pagmamahalan. Pababanalin tayo ng ating ugnayan. Pababanalin tayo ng ating tunay na malasakit, hindi lamang para sa sariling kapamilya, kundi para sa bawat kapwa na ating kasakasama. Pamilya ni Jesus, Maria at Jose, maawa po kayo sa amin. Amen.